Hello, mga kasibing! Good afternoon! Last week pala, guys, kami ni Haring Solomon ay umuwi sa kanilang probinsya at ano, nagkita ng kanyang pamilya at nanagkot na pud mis og kandila sa iyahang mga relatives, guys, especially sa iyahang papa. Ang nakakalungkot kay sobrang lungkot ko kasi ano, yung si Haring Solomon, first time talaga niya mula nung namatay kasi hindi sila in good terms sa tatay niya. Hindi in good term. Ano, dito pala sa Japan, kapag yung ano mo, kapag yung pamilya mo, wala na, tapos na sa lolo, sa lola, mga ganyan, tapos wala nang mag-access, i-ano pala, no, kukunin pala nila kasi may bayad lang taon-taon. Eh, sila Haring Solomon, wala, parang wala silang pakialam. Tapos nung na-meet niya ako, first time siyang dumalaw sa tatay niya kasi pareho kasi kami karanasan ng tatay eh, na hindi maganda, pero napatawad na rin niya kagaya nung sa akin. Kaya guys, nalungkot ako nung ano, pagkakita ko wala na doon sa libingan. Kaya yan siya guys, umuwi, kawawa. Na ano ako, natouch ako sa kanya. Nung kinabukasan naman, kasama ko yung nanay niya guys. Pumunta kami sa side ng nanay niya na sementeryo. Ayan yung nanay niya guys. Napakabait niya yan guys. 70 anyos na yan guys. Pero mukhang hindi mukhang 70 guys. Nasa mga ano lang, nasa mga 50 pa rin yung mukha. Ayaw ko lang makunan ng ano guys. Ayaw ko lang kunan ng ano niya, ng face kasi nahiya ako guys. May mga privacy kasi yan sila. Si Haring Solomon lang talaga yung maano-ano ko. Na, ayan na guys, nag ano na siya guys, nagsindi. Parang kagaya lang din sa akin. Thank you for watching.